Hindi ako papayag na mabastos ulit si Kim Chiu at Jackie. Vice Ganda pinatamaan si Jack Roberto sa Showtime Live matapos mag-viral ang mga pinagagawa nito noong hurado siya sa Sexy Babe. Kapansin-pansin itong buong linggo ay hindi na natin muling nakikita pa ang aktor sa Showtime. Kung hindi si J C De Vera ang hurado, si pambansang opa David Licauco ang present. Mainam na iyon para iwas sa mga bashing at problem. Alam niyo naman na konting galaw lang, maraming masasabi ang ibang tao. Ayon nga sa mga komento, tumpak ka dyan, meme. Protektahan mo ang iyong mga anakis niyan sa Showtime. Walang pinipili si Jack. After kay Kim Chiu, si ate girl mo Jackie naman ang kinukulit. Kahit commercial, oo, nandun yung pakikisama. Pero kung hindi ka na talaga komportable, mapapaatras ka talaga. Alam niyo naman, ayan si Vice Ganda. Ayaw na nasasaktan at napapahamak ang mga kapatid sa Showtime. Kaya Jack, lumugar ka kung ayaw mong mawala ng career. Ayon pa sa isang komento, napaka-red flag niyan. Bakit may mga kumukonsinti pa sa ugali ni Jack? Eh si Ava Melendez na nga ang umamin na grabe kung makahawa itong si Roberto. Hindi nga daw humingi ng sorry o paumanhin, parang walang nabastos na kababaihan noong araw na iyon. Senyorito.